Sino ba naman kasi yung mag-aakalang biglang uulan na simula umaga hanggang alas kwatro ng hapon? Grabe ang init, halos ayaw ko na nga magtrabaho kanina.
Hello na.
Hello guys, hello everybody, everybody to the left, everybody to the right, mwah, chup chup.
Welcome
Na naman sa isang vlog ng Madam Sitang kung saan nandito ako sa lugar na wala kayo, kaya iba-vlog ko na lang ito. At ang unang eksena ay nandito nakasampa sa taas ng forklift para makita ko yung mga basura na nakatambak na sa alulod pala.
to kung
Hindi pa nga ako umakyat dito, hindi ko na-discover na kaya pala tumutulo yung bahay ko. Dahil nga pala barado na yung alulod dito.
to
Samantalang sila ni Amo, ang gagawin daw dito, babaklasin agad at papalitan daw ng bubong. Hindi man lang kasi nila chinek kung ano talaga yung totoong problema dito. Kaya pala pag sobrang lakas ng ulan, yung tubig sa kwarto ko bumabalik kasi nga punong-puno ng basura yung alulod, yung tubig syempre walang mapupuntahan.
to
Yung kwarto ko, yung pinakamalapit, ayun, nandun lahat sila, basang-basa na. Tagal na ngang sinabi dito na ayusin daw pero may darating na gagawa.
na
Eh ngayon lumakas na naman yung ulan, basa na naman yung kwarto ko. Ewan kung kailan ba talaga ipapaayos ito. Medyo natakot pa nga ako kasi kumukulog at kumikidlat tapos kuryente pa yung hawak ko.
to
Pero sino ang tutulong sa akin kaya ako lang mag-isa dito?
to
Nilakasan ko na talaga yung loob ko kasi ayoko namang panoorin lang na nalulunod na yung bahay ko.
ko
Mamaya sa dulo ng video na to makikita nyo kung anong nangyayari doon sa loob nito. Sa mga ganito palang sitwasyon, gumagana pa rin yung utak ko.
to
Eh, bukas nga pag nagkita-kita kami ng mga amo ko dito, sasabihin ko na hindi naman talaga butas yung bubong ko.
chus
Yung dahilan talaga, barado yung alulod ko.
medyo nahirap
Hirapan pa nga ako kasi nga alam nyo namang kulang sa height ang Madam Sitang ninyo. Buti na lang talaga itong walis ko. In case of emergency, tumutulong sa akin ito.
to
Napasubo tuloy yung walis ko na hindi ko naman yan ginagamit sa panlinis ng mga basura. Ginagamit ko yan kapag naiinitan ako sa kwarto ko, lumilipad ako papunta sa buwan. Yung mga Koreano ko kasing kasama dito, sagana lang mag-utos-utos. Pero sa mga ganitong eksena, takot sila. Medyo nahirapan pa nga akong bumaba mga guys kasi nga ang ikli lang ng biyas ko.
sila
Ang dulas pa ng tsinelas ko, hay nak. Ang liit lang kasi ng kanal doon mga guys kung nakikita ninyo, kaya nahirapan akong dukutin.
ang
Mas malaki pa yung kamay ko sa space ng kanal ng alulod nila dito.
nagulat pa nga ako kasi isang tusok ko lang ng walis abay butas na agad. Parang mas matigas pa yata yung ulo ko sa alulod na to.
At dito na tayo sa eksena number two sa loob ng kwarto.
At dito
Ito na nga yung malungkot na parte mga guys kasi yung mga importanteng bagay sa buhay ko mukhang masisira pa yata dahil sa ulan nga dito.
buti na nga lang
Lang talaga, mahilig ako magtabi ng mga timba na mga medyo okay pa. Sa mga ganitong eksena, napapakinabangan sila. Hindi ko pa nga alam kung paano umpisahan yung paglilinis dito.
sila.
Iniisip ko na Yung uulitin kong box kasi basang-basa yung puwitan niya. Yung unan ko, yung higaan ko, yung kumot ko, nabasa din.
Pati
Walang patawad yung ulan kanina.
yung pag-asa
Asa ko na magiging singer ako, magiging composer ako, mukhang malabo na. Sira na yata yung mic ko kasi nga basang-basa din kanina.
ipapakita
Kita ko talaga yung video na to kila amo kay para pabayaran ko sa kanila yung mga nadamage kong gamit dito.
kasi
Halos isang linggo ng sobrang init, hindi man lang nila naalala yung pangako nilang aakyatin daw yung bubong para i-check nga yung bakit tumutulo yung bahay ko.
ang totoo nga niya.
Naka-live pa ako kanina nung biglang pinasok ng tubig yung bahay ko. Kaya sorry talaga hindi ako nakapagpaalam.